Kung gusto mo na siya ay mapupuyat sa kakaisip sa iyo at sa lahat ng oras ikaw lamang ang pakakaisipin niya at ikaw lamang ang magiging laman ng isip niya, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual at napakadali lamang pong gawin basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat kahit anong kulay at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 3 beses. At dapat all capital letters po ang pagkasulat nito. At pagkatapos mo na itong masulat, kumuha ka lamang ng kaunting asin at balutin mo ang asin sa papel na sinulatan mo. At saka ilagay ito sa Ziploc o plastic na meron ka na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At bago ka matulog, ay ilagay itong ritual sa higaan mo o di kaya sa ilalim ng unan mo at uunanan o hihigaan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa unan o sa higaan mo, ay pwede mong kunin itong ritual tsaka itago at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog at paniguradong siya ay mapupuyat sa kakaisip sa iyo at sa lahat ng oras ikaw lamang ang pakakaisipin ng partner mo. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at uunanan o hihigaan mo itong ritual hanggang kailan mo gusto. At pwede mo rin gawin itong ritual sa araw, sa tuwing ikaw ay matutulog. Kung gusto mong matulog, ay pwede mong gawin itong ritual. Ilagay itong ritual sa loob ng punda ng unan mo o di kaya sa higaan mo. At paniguradong sa lahat ng oras, ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang isipan. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.